So hi at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece Chapter 1110 full spoiler. Syempre bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. So One Piece Chapter 1110 at ang title nga nito ay Falling Star. At ang cover story nga ay may title na I Will Travel Wano Kuni Just Like Oden Did. At makikita nga raw natin si Momonosuke at si Yamato na tinitingnan nga ang Wano mula dyan sa kastilyo ng Flower Capital. So nagsimula nga raw ang chapter kung saan makikita natin ang iba't ibang reaksyon ng mga karakter tulad na lamang ni Vice Admiral Bluegrass, Bonnie, Franky at Atlas. At bali na bigla nga sila sa paglabas ng napakaraming Black Lightning dyan sa Egghead Island. At bali yan nga yung nangyaring pagsamo ni Saint Saturn sa iba pang mga Gorosei. At kasabay nga raw niyan eh talagang patuloy pa rin winawasak ng mga giant at ng mga pasipista ang mga barko ng mga Marines. At ipinakita nga rin daw ang Marijo kung saan wala na nga raw tao sa kwarto ng mga Gorosei at meron na nga lang daw malalaking sunog ng magical circle sa sahig dyan nga sa tapat ng kinauupuan ng mga elder. Meanwhile, 7 minutes na nga lang daw yung natitira bago magsimula ang mensahe ni Dr. Vegapunk sa buong mundo. At makikita nga natin sa screen na umiinom nga ng Vega Coffee ang si Vegapunk. At cut nga sa Egghead Island kung saan ipinapakita ang paglabas ng apat na malalaking anino mula sa magic circle. Biglang-bigla nga dyan niyang si Luffy at nasabi niya nga na ngayon eh meron na raw limang monster. At mula nga dyan sa napaka-epic na double page eh makikita nga raw natin ang limang mga Gorosei at nasa harap nga sila ni Luffy. Lahat nga raw ng mga elder eh nasa kanilang Beast Awakening form at gaya kay Saturn eh meron nga silang parang itim na apoy na nakapalibot sa leeg nila. At ang matindi mga tol eh nakalagay nga rin daw yung official English name kung ano ba yung anyo na yan ng mga Gorosei. At paliwanag nga ni Redon eh hindi nga raw yan yung pangalan ng Devil Fruit nila, kundi yan nga raw eh pangalan ng Beast o Yokai form nila. Si Saint J. Garcia Saturn nga eh isang Gyuki. Subali yan na nga talaga yung hula ng napakarami dahil sa talagang mukha nga siyang Ushi Oni. Si Saint Marcus Mars naman daw eh isang Itsumade. Isang araw itong napakalaking ibon na parang si Archeops sa Pokemon. Pero talagang mas nakakatakot nga raw ang itsura ng Elder. Si Saint Topman Warcury naman daw eh isang Huki. Isang araw itong napakalaking baboy ramo na merong apat na tusk o yung parang sungay mula sa bibig niya. Si Saint Ethan Baron B na siguro naman daw eh isang Bakutsu at isa nga itong skeleton horse. Habang si Saint Shepherd Jupiter naman daw eh isang sandworm at isang araw itong napakalaking worm monster. At bali eto nga mga tol yung mga image na isinama ng leaker na si Redon. So talagang mga yokai nga ang kapangyarihan na ito ng mga Gorosei. Nagme-make sense nga ngayon na maaaring hindi nagmula sa Devil Fruit ang mga kapangyarihan nila. Kaya rin siguro talagang hindi nga Madamage si Saint Saturn. Anyway, hindi na nga nagsayang pa ng oras sa mga Gorosei. Una ang nagpakitang gilas si Saint Ethan Baron. Ginamit niya nga ang kapangyarihan niya at tumakbo kung nasa ng isa sa mga pasipista. Nagbago nga raw ito sa hybrid form at naging isang centaur. Yung lower part ng katawan niya eh isang skeleton horse, habang yung kalahati nga eh yung human body ni Saint Ethan Baron. At mula nga dyan eh ginamit niya nga raw ang espada niya mula sa kamay niya. Tumakbo nga raw ang Gorosei paikot ng Egghead Island at talagang dinaanan nga lang daw nito ang napakaraming mga pasipista. Gumamit nga raw si Saint Bina Suguro ng mga frozen slash. Prinis nga raw nito yung circuit sa loob ng mga pasipista kaya hindi na makagalaw pa ang mga ito. At sa ilang segundo nga lang daw eh kalahati ng bilang ng mga pasipista dyan sa Egghead Island eh tinalo niya. So talagang grabe mga tol yung ginawa dito ng Gorosei na si Saint Ethan Baron. Napakalakas niya nga para talunin na lamang ng gano'n ang napakabilis ang kalahati sa mga pasipista. Pero talagang hindi na nga tayo mabibigla dyan dahil sa isa nga siyang samurai at siguradong siya nga ang makakalaban ni Zoro pag nilabanan na nila ang world government. So ang sumunod ngang gumalaw eh si Saint Marcus Mars. Inatake nga raw nito ang Labo Face pero talagang kinaya pa nga rin daw ng barrier. So kung maaalala nyo eh talagang nandyan pa nga rin at activated pa yung barrier dyan sa Egghead Island. At bali yun nga ngayon ang magpoprotekta sa gagawing pagbobroadcast ni Dr. Vegapunk sa buong mundo. Pero gaano nga kaya tatagal yun dahil sa alam naman natin na dalawang beses nga yung nilusutan ni Luffy. At maaaring pag talagang itinodo nga ng mga Gorosei eh talagang mawasak nga ang barrier. Si Saturn naman daw eh talagang nagpatuloy na nilabanan si Luffy. At kasabay nga niyan si Saint Jupiter ang Sandworm eh nagdive nga pailalim sa lupa. At cut naman sa taas kung saan ipinakita na nagawa ngang pigilan ni Usopp ang Thousand Sunny. At pasalamat nga sa teknik niya na Green Star Bamboo Javelin. Kung hindi nga yan napigilan ni Usopp eh siguradong dire-diretso lang ang Thousand Sunny. At siguradong mawawasak nga ang barko dahil sa pagtumama ito sa barrier eh sasabog. Meanwhile si Sanji naman eh tinawagan nga ang lahat mula sa Dendenmushi at sinabi niya nga na kailangan ng araw tumakas ng lahat at wag na nga raw siyang hintayin pati na nga raw si Luffy. So mukhang magpapaiwan nga si Sanji at tutulungan niya nga sa laban si Luffy. Well, kung ganun nga ang mangyayari eh mas maganda dahil sa siguradong madadamay nga lang ang ibang mga Straw Hat sa laban pag nagkataon. Ang plano nga talaga nila eh ang makatakas dito sa Egghead Island at for sure eh magagawa rin namang makatakas ni Luffy kung sakali man. So dumating na nga raw si Jinbei kung saan naglalaban si Zoro at si Lucci at ipinakita na tumalsik daw at umiikot sa hangin ang isa sa mga espada ni Zoro dahil sa ginawang atake ni Lucci. At sinabi nga dyan ni Jinbei kay Sanji na nilalabanan pa nga rin daw ni Zoro yang si Lucci. Kaya sabi nga dyan ni Sanji eh hindi pa nga rin daw pala tapos yang si Marimo at nagiging pabigat na nga raw ito. Narinig nga raw talaga ni Zoro ang sinabi ni Sanji kaya talagang nainis ito. Umatake na naman nga raw si Lucci ng bagong teknik na Shugan Madara, pero talagang napakabilis nga raw ni Zoro at napakadali niya nga lang daw na ilaga ng atake ni Lucci. At mula nga dyan, eh agad nga raw nagrenab ni Zoro yung espada niya sa ere at inatake niya nga ng bagong teknik na Three Sword Style Huhuba Hell Stripe Hunt yang si Rob Lucci. At sa isang double page finally eh pinakitang tinalo na nga talaga ni Zoro yang si Rob Lucci gamit ang isang atake. At makikita nga raw natin ang Black Lightning mula kay Zoro. So ayun, finally eh talagang natapos na nga ang labang ito ni Zoro at ni Lucci. At gaya nga ng inaasahan natin eh siguradong mananalo nga si Zoro. Siguro eh talagang hindi niya nga masyadong sineseryoso ang laban dahil sa nagtagal nga talaga ito. Pero dahil nga sa pang-inis na ginawa ni Sanji eh talagang si Rob Lucci yung napagbuntunan. So balik naman sa nagiging laban ni Luffy sa mga elder, bigla na nga lang daw sumulpot si Saint Jupiter mula dyan sa baba ni Luffy. Agad nga raw sinakmal si Luffy mula sa ilalim at talagang gusto siyang lunukin. Pero kasabay nga niyan eh dumating nga raw si Brogy at Dory. Sabi nga nila eh ano ba raw ang nangyayari dyan? Hindi nga raw fit si Luffy sa ganyang kadilim na lugar. At mula nga dyan sa isa na namang double page eh ginamit nga ni Brogy at Dory ang bagong atake na Tayo Nuku, Sanso Solar So, at talagang naputol nga raw nilang ulo ni Saint Jupiter. Nakawala nga yang si Luffy at talagang parang pareho nga raw ito sa nangyaring scene sa Little Garden kung saan tinulungan nga ni Dory si Luffy at pinutol nga nito ang ulo ng isang dinosaur. So matindi nga mga tol ang ginawa dito ni Brogy at Dory. So I think makakawala naman si Luffy kung sakaling mag-isa nga siya, pero hindi nga masama na tinulungan nga siya ng dalawang giant. So napakabilis ngang naputol ang ulo ng Gorosei na si Saint Jupiter at siguradong taglay niya nga rin yung parehong regeneration ability na gaya kay Saturn. Pare-pareho nga silang mga yokai na mayroong pare-parehong summoning, kaya nagme-make sense na maaaring pare-pareho nga rin yung mga ability nila. Kaya siguradong sa susunod na chapter eh tutubo nga muli ang ulo ni Saint Jupiter. So sinabi nga ni Luffy na finally eh nakawala siya at talagang nabigla nga rin siya sa pagdating ng giant na si Brogy at Dory. Sabi nga ni Brogy eh talagang long time no see Straw Hat, at sabi naman ni Dory eh talagang hindi nga raw nila mahintay na makita yang si Luffy, kaya nagpunta na nga raw sila para kunin mismo ito. So yun, talagang meron nga makakatulong si Luffy sa paglaban dyan sa mga elder sa Egghead Island. Mukhang babalik nga si Sanji base sa mga sinabi niya. Tapos na nga rin si Zoro sa laban niya kay Lucci, kaya maaaring magpunta nga rin silang dalawa ni Jinbei dito sa laban at tulungan nga nila si Luffy. Habang syempre yung ibang mga Straw Hat nga eh pwede nang maunang tumakas. So ayun, let me know sa comment section below kung ano ba ang reaction niyo sa chapter na to. Wala nga tayong break next week kaya isang linggo lamang yung hihintay natin para sa kasunod na chapter. Syempre kung nagustuhan mo nga ang video to, huwag mo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi.
Bagang!